Ang dami oh, yun oh.
Ang dami yun oh. Ang dami oh.
Hmm. Kulasan.
Dalag, dalag, dalag.
Uy, dalag.
Dalag yun eh.
<laughs> Wow!
Salok.
Isa-isa lang. Ayan. Oh.
Tandaan lang para hindi magano. Takbuhan.
<laughs> Isisiitiman. Oh. <laughs> Wala, walang kahirap-hirap. Oh.
Mamo sila paggabi.
Yo, what's up mga tropa? Erwin here at nagbabalik naman for another vlog. So for today's video mga tropa, manghuli tayo ng isda tsaka alimangong bato tsaka talangka. So kasama natin si tatay. Ay, tatay oh. Hey! So sisimula na kayo manghuli. So nandito kami sa tabing ilog. Ah, sa ilog mismo. Ayan oh, <laughs> tabing ilog yan tatay. Oh. Hirap, hirap pala magkamera ng nakaganito. Ah, yan na lang. Ah, hanap tayo tilapia. Tilapia. Yun, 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 yun.
Ayun.
Ayun, ayun, ayun.
Yun, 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 yun. Nakuti.
<laughs> Oh, buhay, buhay pa. Ano? Mm-hmm.
Yan pa.
Mm, laki. Mm, laki, oh. Laki.
Laki. Pa, yan, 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 yan.
Mm, mm.
Oo.
<laughs> Laki.
Laki ah.
Malaki. Malalim na yun dyan tayo, diba?
Lalim na yun dyan. Banda.
<laughs> Ito, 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 ito. Sa gilid, sa gilid.
Ayun, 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 ayun.
Mm-hmm.
Oh, nakakaila na sila. Ayan, malaki.
Uy, uy, natulin. Tulin. Ito, boy. Oh, nahihilo. Nahihilo sila. Oh.
Mm-hmm.
<laughs>
Umabo kasi yung tubig, umulan eh.
Mm, pag lumabo ang tubig, matik yan eh. Ito, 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 ito.
Dami ah. Oh.
Hmm. <laughs> Lang kahirap-hirap hulihin. Oh.
Ilang basura.
Mm. Ang dami, dami, dami oh. Yun oh.
Ang dami yun oh. Ang dami oh.
Mm. Pagkulasan.
Dami.
Ito, ah, nahirapan mo pa yung sarili mo. Ito, mumu, mamumulot ka na lang oh. Buhay yan ha. Buhay yan oh. Buhay yan.
Yan pa.
Ano? <clears throat> Mm. Mm, tingnan mo. Nana.
Marami pa.
Mm, mm. Saan ka pupunta ha?
Ayan.
Oh, buhay yan, buhay yan.
Ito, puno agad to.
Hmm? Hindi, huli namin <laughs> namin ha. Saan na yung mga nagkulasan?
Buwan sila.
Mm. Mm. Tata, tata, tata.
Hmm.
Dito tayo. Laki tayo. Ayun. Ha? Puno na? Dito tayo. Ayun.
Dalag, dalag, dalag.
Uy, dalag.
Dalag yun eh.
<laughs>
Malaking dalag.
Sayang ah. Buntot hinahawakan ko.
At solo mo hinawakan.
Kaya nga eh. Sayang.
Kaya pero may salok tayo.
Hmm. Ah, huli namin no. Ayun na. <laughs> Saglit lang ah.
Hanap tayo dito, baka may dalag din dito. Ay! May limasag sana, no? Malaki. You know?
Labo kasi tubig eh.
Hmm. Hmm. Nahilo yung mga tilapia. Eh,
Hmm.
mm. Walang kahirap-hirap. Ito pa isa. Mm. Ito maliit, pwede na yan.
Yan.
Ulam na yan eh. Ay, sana tayo.
Walang talangka ah.
Oh. Wala na. Yun, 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 yun. Ang itim mo.
Dami oh.
Ang itim mo.
Dami.
Hmm?
Huwag mo muna damputin. Dandahan lang. Wala na, may salok.
Ito, isa-isa lang. Ayan. Oh.
Dandahan lang para hindi magano. Takbuhan.
<laughs> Isisiitiman. Oh. <laughs> Wala, walang kahirap-hirap. Oh.
Mama sila paggabi.
<laughs> Walang kahirap-hirap. Hmm. Uy, uy.
Oh, takbuhan, takbuhan na.
Laki oh. Laki. Puti siya tayo, no?
Laki. Oo.
Puti. Wala na. Ito to. Hmm.
Takbuhan na sila eh.
Sayang. Ito, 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 ito.
Ano?
Oh, ang laki oh.
Ang laki.
Ang puti na nila tayo, no?
Ano, ano siya sa tabang eh.
Ano na sila sa tabang, no?
Nababad na siya.
Uh, uy.
Wala.
Sumibat. Ito, ito, ito. Ang laki oh. Ang lalaki oh. Mm, hmm? Lalaki oh. Hmm.
Okay oh.
Yun, yun. Sana. Wala.
Medyo lalim na. <laughs> Ayan oh, sa tabi oh.
Hmm? Napagod na sila. Maliit yan. Maliit yan.
Maliit, yung malaki lang.
<laughs>
Ayan oh.
Ito, mautras.
Okay.
Hmm, dami oh.
Ang dami ah.
Ano tayo? Pupunuin mo natin yan.
Anong gawin natin dito?
Ha? Biyakin mo siya tayo. Maliit.
Babad. Sa suka no.
Hmm. Ay, oh. Mag ay, sumibat. Ito. Lalaki oh.
Ang laki ah.
Sana. Ito, ito, ito. Oh, na maliit.
Maliit, yung malaki lang.
Malaki lang. Mamili tayo ng malaki. Ay, sumibat.
Bigat agad tong ano ko ah, timba ah.
<laughs> Puno na oh. Yan yung huli namin oh.
Oh.
Ang dami na kaagad.
Dami na agad.
Hmm?
Pa, yan, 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 yan.
Maliit eh.
Maliit, yung malaki lang.
Ito. Ito oh. Yun oh.
Okay.
Yung kung gaano kalaki.
Okay oh.
<laughs> Puno.
Ito, dami oh. Hmm.
Ano, ano, tilapia.
Wala siyang malaki. Puro maliit. Hmm, maliit.
Maliit siya. Mga maliit, malaki lang.
Oh, namamatay na sila oh. Ay, buhay pa.
Ano na siya, yung talaga na siya, nahilo.
Ito, malaki. Mm. Mm, laki oh. Mm, laki. Ito.
Ito, laki.
Mm. Tingnan mo, malalaki na yung tilapia na yun oh. Ito, maliit. Ang isa oh, patay na oh. Ah, buhay pa.
Nahilo na oh.
Nahihilo lang. Hmm. Hmm. Hilong-hilo na. Ito pa.
Nahihina siya.
Ito malaki. Hmm. Dadampot ko na lang ng isda talaga. Ay, ayoko niya maliit. Hmm. Yun na, nagsikilasan.
Dami oh. Walang alimangong bato ah.
Hmm. Wala alimango. Okay na yung tilapia natin, tay.
Oo.
Oh, dami na to.
Dami na to.
<laughs> Dami na. <laughs> Yun ay pang-ulam na kami. So, <laughs> ano tay?
Ay, oo, may talab, may talaba dyan.
Pwede na yan, tay. Hmm.
Man.
Ay, nabita na ba? Oh? Dami na oh. Hmm. Lapag ba, tay? Hmm? Ito, lalaki oh. Tingnan mo kung gaano kalaki. Hmm? Hmm, hmm, hmm. Hmm.
Magalaw pa.
Hmm, hmm. Buhay yan ah. Oh.
Kumukurap-kurap pa yung mata ah.
Hmm. <laughs> Hmm. Hmm.
Wala limangong bato no.
Okay na yan. Hanap na tayo ng alimango, tay. I iwan mo na yun sa gilid, tay.
Oo, limango naman.
Ah, dala rin natin.
Iwan naman natin dito.
Yun, so alimango naman ang hanapin namin.